Sariwa pa ang galit at pagkadismaya ng senior citizen na si Ruth Adel na napagkamala ng Transportation Security Officers na may basyo ng bala sa bagahe sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong March 6. Ang sana'y mapayapang bakasyon sa Vietnam, nabahiran ng kontrobersiya.
Buong buhay ko ngayon ko lang naranasan yan. Yung time na yon talagang kumakabog na yung dibdib ko. Tapos nahihirapan na ako huminga.
Kwento ng anak niyang si Guy, bigla na lang sumulpot ang security officer para i-check ang kanilang bagahe sa boarding gate. Ang una raw sinabi ng security personnel, may nakitang basyo sa kanilang maleta. Pero pagdating ng kanilang supervisor, nag-iba ang pahayag at sinabing nasa handbag ito ng senior citizen. Bagay na hindi umubra sa mag-ina.
'Di ba kung may nakita ka, alam mo yon, certain ka na luggage yung nakitaan mo, hindi ka magbabago. And then yung pinapakita po nila na ano, na
Scan.
In-scan, sorry, in-scan na bag. Wala po yung rosary ng mother ko doon eh. So parang ano, parang doon pa lang maiisip mo na baka ano to, bakit ganon? Bakit iba yung pinapakita nyo sa amin?
Iba-iba.
Sinibak na sa pwesto ang tatlong security officers na sangkot sa insidente. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, sasampahan ang mga tauhan ng kasong administratibo. Pero ang mag-ina, desididong maghain ng sariling reklamo.
Kung ganun at ganun lang din po ang mangyayari, hindi po sila mabibigyan ng leksyon.
Mismong Office for Transportation Security na ang nagsabi na walang basyo o bala sa bagahe ng senior citizen, pero hindi pa tiyak kung ano ang nakita sa x-ray images at kung saan ito nagmula. Pero ang paglilinaw ng opisina, walang tanim-bala. Sa isang pahayag, sinabi ng airport operator ng New NAIA Infrastructure Corporation na nakikipagtulungan na sila sa OTS para paigtingin ang akmang monitoring at screening ng mga bagahe. Samantala, humingi naman ng paumanhin si Dizon kina Kai at Ruth. May babala rin siya sa mga taong gobyerno na masasangkot pa sa pangmamaltrato.
If you don't want to lose your jobs, kasi napaka-importante ng trabaho lalo na ngayon, hirap na hirap ang buhay ng mga kababayan natin. Kundi para sa inyo, para sa pamilya nyo na, e tumino-tino na po kayo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.